So, ayan mga idol, pauwi kami galing trabaho. <laughs> Naplatan, buti na lang dito na sa malapit. Oh. Ano, buti dahan-dahan lang yung takbo namin. Dito sa may ilalim ng tulay.
Overtime na, overtime pa.
Oh, yan oh, naka-uniform pa. <laughs>
Taga TLC.
Ano. Buti nakaabot kami dito sa may fuel station. May reserba. Yan, so papalitan lang.
Karating pa.
Buti may reserba. Oh, naka-uniform pa. Koy, shout out Koy.
Ako dyan.
<laughs> Shout out sa TLD Boys. Ayan, flat. Overtime.
Naramdaman ko eh. Kaya pagbaba,
Platan pa. <laughs>
hindi ko na sabi ko naman pwedeng ihinto kasi daming sisikot sa ilalim ng tulay. Hindi pwede. Hindi pwede. Hindi, daming ano. Bangga pa tayo doon. Hindi lang, mabangga pa tayo. Sino lang, ano, gulong, wala pa naman 200 yan. Wala pa naman 200 yung gulong.
Noy kasi, nagdala ng gloves. Yan tuloy.
Buti may dala akong gloves, oh. Oh, sakto. <laughs> Uy!
Lagi handa.
Sakto, parang nag-rescue lang ah.
Bilis ah. Parang sa car racing eh, nagpapalit.
Ang bilis ah. <laughs>
May timer. Parang sa formula.
Okay na. So, ito yung itsura ng, oh, grabe, running flat na lang. Buti malapit na. Gabi na oh. Alas 7:30.